Inflation and poverty threshold led the Regional Tripartite Wages and Productivity Board in the National Capital Region to raise the salary. This after the wage board received several wage petitions from labor groups. Based on the wage order, a 35 peso increase will be applied to minimum wage workers in Metro Manila. This means that from a daily wage of 610 pesos, workers under non-agriculture sectors or industry will receive 645 pesos salary, while minimum wage workers in the agriculture sectors for both plantation and non-plantation will have their salary increased from 573 to 608 pesos. This also applies to service or retail establishments that employ 15 workers or lesser and manufacturing establishments which regularly employs less than 10 workers. The Employers Confederation of the Philippines, or ECOP, however, anticipates lower salary increase.
Kung mga 20 pesos man lang do sana kasi yun naman to yung computation nila sa inflation. Pero sabi ko, no, maraming computation, maraming factors na kinonsider yung wage board, yan na lumabas. So, ano na, sundin na lang natin. At yan naman ang nearest to eka objective na pagtataas ng sweldo.
But ECOP says the impact on the wage increase is not on the big companies, but rather on micro-enterprises.
Enterprises natin, 90% eh micro. Eh yung mga yun eh, kahit na 10 piso yan, iindahin dahil marami pa nga yan eh.
Galing mo!
Hanggang dumadaing pa rin, marami pa hindi nagbubukas dahil sa taas ng sweldo eh. Yun ang may problema, yung mga micro.
The wage increase takes effect 15 days after its publication today, July 1, 2024.
Aprobado na sa Senado ang panukalang dagdag sahod sa mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Kamara, hinimok na magpasa rin ng katulad na panukala. Si Daniel Manalastas sa sentro ng balita.
20 senador ang pumabor sa panukalang dagdag 100 pesos para sa daily minimum wage para sa mga pribadong sektor. Matapos lumusot na sa Senado ang panukala. Isa sa iginiit nila, hindi mapupurnada nito ang mga maliliit na negosyo.
So that to clarify and to avoid any confusion, that this will not cover an establishment with less than 10 employees and with an establishment utilizing capital of 3 million and below, if registered under 9178, will likewise not be covered by the provisions of this act or previous Minimum Wage Act.
I think it's crystal clear. Mr. President, there are also enough safeguards and fiscal relief in place to ensure that our MSMEs, particularly micro-enterprises, will not be negatively affected by the said increase.
Anila, nasa 4.2 million na empleyado ang posibleng magbenepisyo sa panukalang ito kung maisasa batas. Kaya umaapela sila ngayon sa mababang kapulungan na ipasa rin ang panukalang ito.
Kaya itong 100 peso po ito, kung tutusin, kung akong tatanungin, kulang na kulang pa po ito. Pero ako po'y susuporta.
Sa mga mayayaman, kung hindi naman kayo malulugi, ipamahagi nyo naman po ang kita ninyo sa mga mahihirap, sa mga isang kahig, isang tuka.
We should bear in mind that a flourishing economy relies on the vitality of its workforce, who are considered the lifeblood of enterprises. At dapat natin pangalagaan at unahin ang interes ng ating mga manggagawa.
Anong maibibili niyo po sa 365 pesos? Eh pareho naman po ang presyo ng gasolina sa Metro Manila at doon sa Luzon at sa Mindanao.
Bagamat ikinalugod ng mga kongresista ang pagpasa ng Senado sa kanilang 100 pesos wage hike bill, iginiit ng ilan na kulang pa rin ito. Ayon kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, maituturing na itong unang hakbang para sa inaasam na living wage ng mga manggagawa. Pero umaasa siyang mas mataas pa rito ang maisa sa batas. Kung si House Deputy Majority Leader Janette Garin naman ang tatanungin, 350 pesos kada araw ang dapat idagdag sa sahod ng mga empleyado. Pero para makamtan ito, kailangan anya madagdagan din ang foreign investor sa bansa at gawing investor-friendly ang Pilipinas na sa huli mapapakinabangan din ang bawat isa. Sabi naman ng National Anti-Poverty Commission,
Wini-welcome po namin ito, no, sa council namin. In fact, nagkaroon kami ng resolution tungkol diyan at pinasa namin sa Senado at sa House of Representatives. Hingi pa nga namin ay 150, but mas mabuti na yung meron kaysa wala.
sa ngayon nasa 610 pesos ang minimum wage sa Metro Manila ayon sa NAPC. Pero nauna nang tinabla ng Employers Confederation of the Philippines ang panukala dahil maaari raw itong magdulot ng catastrophe sa mga negosyo.
Isinusulong po sa Kamara na dagdagan ang minimum wage ng hanggang 350 piso. Pero pangamba ng Senado, sa 100 nga lang na piso na aumento pa lamang eh may tutol na. Eh papaano pa kaya ang ganito kalaking pagtaas? Balitang hatid ni Jonathan Andal.
610 pesos kada araw o minimum wage sa Metro Manila ang sinasahod ng checker na si Abel. Kulang daw lalo't breadwinner siya na may pinapaaral na tatlong estudyante at bumibili ng maintenance ng amang may sakit.
Sumasahod ka ng 7,000 per cut-off. Ibigay mo yung 3,500 sa pamilya mo. Pagdating pa ng 30, bayaran pa ng bahay, tubig, ilaw. Sa loob ng isang buwan, ni piso, wala ka talagang may sasalba.
Kaya natuwa siya nang mabalita ang plano ng liderato ng Kamara na itaas ng 150 hanggang 350 pesos ang minimum wage para umabot na sa halos 1,000 piso ang arawang sahod. Mas mataas kumpara sa inaprobahang panukala ng Senado na 100 pisong aumento.
Ayon kay House Majority Leader Manuel Jose Dalipe, sinabi ng mga kapwa niya mambabatas na kulang ang panukala ng Senado, lalo't may mga manggagawang nahihirapang tugunan ang kanilang mga pangangailangan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya utos daw ni Speaker Martin Romualdez alamin kung paano mapapalaki ang nauuwing sweldo ng mga manggagawa sa pamamagitan ng batas o pagbabago sa mekanismo ng Regional Wage Board. Pero sabi ng mga senador, kung sa 100 piso pa lang na panukalang aumento ay marami nang tumututol, paano pa kaya sa 350 pesos?
I know, right?
Anything that can alleviate the plight of the working class should be taken into consideration. Ang tanong na lang, kakayanin ba ito?
Pero siyempre, dapat isipin din natin yung ating mga employer. Baka naman ma-bankrupt na sila. At the end of the day, mag-uusap pa rin yan. Lamig lang ang ulo ng lahat at yung mga employer, relax. At hindi namin kayo pababayaan.
Ano naman kaya ang masasabi ng mga negosyante?
Tataas ang presyo. Kasi kundi, we cannot cover our costs. Hindi kaya talaga. So, kung pinilit ng gobyerno, ang consequences, tataas din lahat ng bilihin ulit. Useless yung increase.
10% lang ng 52 million ang minimum wage earners. The rest, hindi naman makakatanggap ng aumento. Eh yung mga yon, kasama sa hirap yun pag nagka-inflation.
Nauna nang sinabi ni Iloilo Representative Janet Garin, kaya ang 350 pesos na aumento sa sahod kung babaguhin ang economic provision ng konstitusyon at papayagan ang mga banyagang negosyante na mamuhunan sa Pilipinas ng 100%.
Huwag naman nila hostage itong ano sa Chacha. Pati foreign investors natatakot dito because meron tayong procedure sa tripartite board na Kongreso rin ang gumawa. Eh bakit natin papalitan all of a sudden?
Si Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources Chairman Senador Jinggoy Estrada handa raw i-adapt ang panukala ng Kamara kung mas mataas sa 100 piso ang aumento. Sa ngayon, wala pang panukalang batas para sa 350 pesos na aumento sa sahod. Ang nakabinbin pa lang ngayon sa Kamara ay panukalang aumento na 150 pesos ng TUCP o Trade Union Congress of the Philippines at 750 pesos ng Makabayan Bloc. Sa Miyerkules yan tatalakayin ng House Committee on Labor and Employment.
Hindi po natin mamadaliin. Kailangan po natin pag-aralan, suriin at pakinggan lahat po ng mga hanay, lalong-lalo po sa mga investors.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kung ang ilang senador at negosyante may pangamba sa isinusulong na aumento sa sahod, ang sabi kaya dyan ng publiko?
Tinanong po namin ang mga netizens sa usaping ito.
Para kay Jack Jack, eh okay na ang 100 dagdag sahod. Basta raw walang mangyayaring pagtaas sa presyo ng mga bilihin.
<laughs> Yun lang.
Naku, wish natin lahat yan.
<laughs> Oo, diba? Sang-ayon din si Eldrix Dimal dahil hindi na raw sapat ang kasalukuyang antas ng sahod sa nagtataas ang bilihin nga naman ng serbisyo.
<laughs> Ang sabi naman ni Bong Sans, eh okay yan para sa mga malalaking kumpanya. Pero para sa mga maliliit na negosyante, eh baka ito pa ang maging dahilan ng kanilang pagkalugi.
Hindi naman sila talaga kasali. Doon lang sila sa
Oo nga.